Tuloy-tuloy pa rin ang training ni pambansang kamao Manny Pacquiao para sa laban niya kay Timothy Bradley sa Hunyo. Kanina isang mixed martial arts superstar pa ang bumisita sa kanya. At mula sa Baguio City, nakatutok doon live si Mark Zambrano. Mark?
Jiggy, sa ikaapat na araw ng training ng ating pambansang kamao na si Manny Pacquiao dito sa Baguio City, isang espesyal na panauhin ng dumalaw para magbigay suporta sa Pound for Pound King. Dumalo kagabi si Pacman sa surprise party ni Alex Ariza, ang kanyang kaibigan at conditioning coach. Masayang nag-alay ng mga kanta ang pambansang kamao. Pero kaninang umaga, balik ensayo muli ang kampiyon. 3 miles ang tinakbo ni Pacquiao sa Burnham Park. At bilang bahagi ng kanyang bagong misyon, nag-Bible study at preaching siya ng isang oras matapos ang training.
Do you want evidence that faith? You read the Bible every day. You're feeding your physical body and your spirit a eternal food.
I always admired it, not just matter. He's funny.
Nagulat siya nang bisitahin siya ng isang bigatin sa mundo ng mixed martial arts, ang MMA superstar at Hollywood actor na si Quinton Rampage Jackson. Nagsalo pa sa pagkainan si Pacquiao at ang dating UFC heavyweight champion.
I think he's going to destroy him. I don't think there's no man on this planet in his weight can hang with him. I've been watching him fight for some years now, and I don't care who he fights. I never know who he fights. I just know he fights. I was like, Manny Pacquiao fight, I'm going to watch him.
Masaya tayo dahil pumunta siya rito at para lang makumusta tayo.
Game na game naman si Rampage sa pakikihalubilo sa kanyang Pinoy fans. Sa gym work naman sumabak si Pacman kaninang hapon kasama si Coach Freddie Roach. Nagbigay rin ng mensahe si Pacman sa lahat ng bumabatikos sa kanyang ipinapakitang pananampalataya.
Bahala ng Panginoon sa kanila. And alam mo, nakakatakot nga. Hindi lang sila natakot sa Panginoon. Okay lang, huwag sila matakot sa akin. Sa Panginoon, matakot sila.
Jiggy, ayon kay Manny Pacquiao, malaking tulong daw sa kanyang konsentrasyon sa training ang kanyang bagong relasyon sa Panginoon dahil nagdadala ito ng katahimikan at kapayapaan sa kanyang puso at isipan. Jiggy?
Maraming salamat, Mark Zambrano.